So okay mga boss, mga lod. Yung kung natatandaan ninyo, may video ko na tungkol dun sa pinagkukunan ng relo. Actually, aksidente kong na-cover yon. Wala naman talaga, hindi ko naman talaga alam na magti-trending yung video ko, no? Pero wala, sa akin, wala lang. Parang feeling ko lang doon naman talaga nanggagaling. Pero nung napanood ko yung anak niya, so na-realize ko na namang doon nga siguro talaga nanggagaling. So binura ko na yung video na yon para wala nang gulo. Fairness naman kasi, eh, mahabang panahon din naman nilang pinoprotektahan yung tindahan na yon. But anyway, ngayon po meron akong nabili naming relo. So ito ay Tag Heuer CR7. Functioning po lahat yan. Sa Green Hills po, nasa 6,000 to. Maski nung tumingin ako sa Olongapo, ganun ang bentahan nila dito, 6,000, 6,500. Ako po, binibenta ko lang to dito ng 3,500. Dito sa Zambales. Yan, 3,500. Pwede pa natin pag-usapan yan. Diba? Kung bibili ka ng dalawa. <laughs> Tapos, meron din po ako dito Tag Heuer na Mario Kart. Ito, maganda to, mga lods. Yan, no? So, functioning din po lahat yan. Tag Heuer, Mario Kart. Solid. Ang ganda, mabigat. Walang kalog. <clears throat> Tapos, meron din po ako ditong Fossil. Ito. So, by the way, ito, 3.5 din po bentahan ko nito dito sa Zambales. Pagka tinignan nyo po sa Green Hills yan, 6,000 to 6,500 hanggang 7,000 po nila binebenta yan. Ganun din sa may parting Olongapo, ganun ang bentahan yan dyan. So, ito, Fossil, ang bentahan ko po ay 3,000. Solid na solid yan mga lods, no? Tignan nyo, oh. Oh. Maganda po makina nito. Japan machine. So, ayan, meron pa siyang may tatak siya dyan sa likod, dito sa kanyang wrist. So, ganito ang pagtanggal ng kanyang wrist lock. Yan, no? Yun. So, madali lang po i-adjust yan. May mga pin lang yan dito para mai-adjust nyo sa inyong wrist. So, ang ganda rin nito. Simple lang. No? Nakuha na to eh. Nabili na to sa akin. Alright. So, ihatid ko na lang to mamaya sa iba. Okay. And then, ito, meron din po ako dito, Fossil. Ito, kursunado ko to eh. Simple lang, oh. No? Oh. Pang everyday use. Madaling iterno. Madaling ternohan. 3,000 din po ang benta ko nito. Okay. High quality po yan. Yung mga replica na to. Alright. And then, meron din akong tag CR7. Napakita ko na yata to kanina. Ayan yun. Okay. And then, meron akong <clears throat> mga pambabae natin. Ito. Franck Muller. Ayan, oh.
Bonggacious na bonggacious ka niyan, madam, kapag suot mo yan. Oh. Alright, Franck Muller. 3,000 po ang bentahan namin dito. Franck Muller. Okay. Yan, diamond studded dial, diamond studded bezel. So pag may mga occasion, masarap suit to, di ba? Talaga mapapansin kayo dito kapag suit nyo to. Alright. And then, <clears throat> meron pa tayo Michael Kors. Ito, 2,000 lang ang bentahan namin ito. So, hindi po ito kagaya ng mga Michael Kors na nabibili nyo online na 499 lang ha. Tapos dalawa na. Imposible po yun dahil wala pa sa puhunan yon. Wala pa sa kalahati ng puhunan yon. <clears throat> Ito po ang mga binibenta ko dito, solid to. Yan, Michael Kors. So, close to genuine to. Itong mga, tsaka hindi po basta-basta nag-fade tong ano niya, itong kanyang mga gold-plated ano, metal na yan. Alright? <clears throat> And then, meron pa tayong, ano ba to? Aqua Racer, pambabae oh. Tag Heuer. Ang ganda rin oh. Oh. Ang ganda. 3,000 din po ang bentahan namin ito. Okay, ito 2,000. Itong si Michael Kors. Ito 3,000. Yan. Free delivery po yan ha. Dito sa Zambales. Okay. <clears throat> Ito, meron naman po akong Formula 1. Pambabae, Tag Heuer. Ayan. <clears throat> Solid na solid. Ganda rin, no? May date. Okay. So, gumagana po itong ano niya. Dial niya. Ayan. Bezel. Yun. Umiikot yan. Ayan. Okay. <clears throat> Ito, malupit. Ayan. Fully automatic po yan. Clone po yan. Super clone ang tawag nila dito. Ayan, oh. Oh. <clears throat> Okay. Ang bentahan po nito sa Manila, 5,000. Pero syempre, namasahe tayo, nandito tayo sa Zambales ngayon, free delivery, binibenta lang po namin ng 6,000. Ayan. Malupit yan, mga lods. Oh. Solid na solid po yan.
Fully automatic. Alright. So deliver mo na ako doon sa aking first ever buyer. Shoutout po sa iyo, Sir Oliver Alip. Salamat at parating na ako dyan sa iyo. Mga Kabutchawals, ito na. Dito na tayo kila Boss Oliver. So ayan, yan si Boss Oliver, oh.
Thank you, thank you, idol. Thank you, thank you.
Okay, so ngayon ihahatid natin sa kanya yung kanyang request na relo. Okay, tapos papakita na rin natin yung mga ibang dala-dala natin syempre. Baka may matipuhan pa siya eh. Alright. So ito yung ano, yung ito ba yun? Oh, ito yun ano, boss.
Ah, masikip siya.
Yan. Yun. Masikip ba?
Oo. Oh. Ah, okay lang.
Sakto. Sakto.
Ah, sakto lang, sakto lang.
Ayos. Oh, isang ano nga dyan, boss.
Okay.
Aba, kita nyo naman, oh. Oh, di ba?
Okay.
<laughs> Full functioning po yan.
Thank you, idol. Thank you, thank you.
Lahat.
Ah,
Oo. So, oo.
idol to.
Okay, ayan. Thank you.
Okay. <laughs>
First buyer. Alright. <laughs> Okay, boss. Boss Oliver, maraming maraming salamat sa iyo.
Okay, thank you, thank you. Thank you rin, thank you, idol.
Oh, ayan, oh.
Sige, sige, sige.
Patingin nga po uli ng inyong relo.
Ah, okay, okay na.
Isang bagsak dyan. Oh, di ba? Alright.
Okay, thank you.
So, ayan. Isa na namang happy customer, mga kabutsawal. So, maraming salamat ulit, Boss Oliver.
Okay, idol, thank you, thank you, thank you.
Okay. Oo nga pala. Biggest fan to ni Japer Sniper.
<laughs>
Si Boss Oliver. Alright. So, alright. Ito, second delivery natin, mga kabutsawal. Yan, si Sir. Oh. Tropa Pips ko yan. Di ba? Matagal na Tropa Pips ko yan. Yan. So, nilatagan natin siya ng high-end na mga replica na relo, no? Ngayon, sabi ko sa kanya, ito, bro, Audemars Piguet, ano na yan? Yung mga ganitong replica, ito, ano pala to? Super clone, sorry. Ito mga to, hinuhold na ng mga Chinese ngayon. Kasi Japan machine yan eh, nagpapataas na sila ng presyo. Isa na lang to nung nabili ko doon. Nag-iisa na lang yan.
Yan,
Mm-hmm. Tsaka itong mga tag na to, fully functioning yung mga chrono niyan. Japan machine yan. Yan. <laughs> Lupit yan. Lupit yan, boss. Pag sinuot mo. Ano mo? Oh.
ayos to ah.
Lupit yan. Tsaka iba yung lock niya, di ba?
Oo. Mukhang hindi siya ordinary.
Nakakalito. Pucha. <laughs> Executive. Ha?
Optimus, ano?
Oo. Tsaka automatic yan. Sapphire glass. Hindi yan nagagasgas. Pag ito sa Green Hills pumunta ka, 8 to 12K ang bentahan nila niyan. AP. Wala nang lumalabas na ganyan masyado ngayon sa market. Kaya nga isa lang nabili ko eh. <clears throat> Ito, tinatago na rin nila to, hinohold na rin nila. Isa na nga lang mayroong ganitong supplier eh.
Oh. Oh, 5 na lang. 6 ang usapan natin yan eh.
Ito na eh. Oh, si Papa.
Di ba? Lupit yan, maski tignan mo sa likod, oh, may serial number pa yan, no? Royal Oak. Oh. Hindi basta-basta kumukupas yan. Hindi mo pa kailangan ng baterya. Automatic yan eh. <laughs> Hindi mo kailangan ng baterya dyan. Sapphire glass.
Galing.
Oo, galing. Rugged siya na ano.
Yung tatak yung nagustuhan ko eh.
Oo, AP.
<laughs> Pang Joshua eh, no? <laughs>
<laughs> Yan. <clears throat>
Si Papa.
Sa online, binibenta nila to. Pinakamababa, 5.5 eh. Tsaka ang ganda ng kulay, bro. Ito mo. Diba? Green and gold. Money yan, bro.
Ito lang gusto mo dyan, sir.
Ito nagustuhan ko eh.
Pera yan, pera yan. Money. Pera mo, nandiyan na.
Hindi siya ponable naman ano.
Ha? Hindi ko nga alam eh.
Hindi naman.
Sabi nila, sa iba daw, tinatanggap to sa pawn shop. Kasi nga automatic.
Mm.
Oo, ayan oh.
Try mo.
Pero malamang pwede mo tong isanla sa barkada, mabilis to.
<laughs> Luwag.
10. Oh, maluwag pa eh.
Ang liit kasi ng kamay mo eh. <laughs>
Oo.
Pa-adjust ah.
Oo.
Oh, papuputulan mo lang. Pa, mga dalawa siguro sa'yo.
Oo.
Sa akin, isa lang eh.
Dalawa. Next time pagbalik ko, pag kukuha ulit kayo, may dala na akong pang-adjust. Ayun, wala eh. Ito, yung isang ganito nabili. Kursunado ko rin yan. Tag Heuer.
Pero ang ganda, no?
CR7 naman yan, bro. Kaso yan kasi medyo maingay eh.
Masyadong ano na sa akin to.
Malapad.
Di ba gold eh.
Ito kasi piston ko eh.
Ito hindi mahalata eh. Oh. Simple lang eh.
Oo.
Pero pag nakita na lang AP, putang na naka-AP yun. <laughs>
Tsaka sakto lang yung kapal niya, sir.
Ah.
Ang deal. Pa-adjust mo na lang yan, bro.
Oo. Mamaya, daan ko sa'yo.
Ngayon, ito, tuturuan kita dito. Sinet ko na kasi yung time yun eh.
Okay.
Ito, bro. Itong crown, no?
Mm.
Nakalock yan eh, naiikot yan. May spring yan sa loob. Bago mo i-pop para i-adjust. Una, pack date.
Ah, okay.
Last, yung arm.
Alright.
Alright, so pag binalik mo siya, push mo lang. Yan.
Para mag-lock. Okay.
Para mag-lock. Huwag mo masyadong iganon. Yan, okay na yan.
Matatanggal ba siya pag sinagad mo yung ikot?
Hindi naman, hindi siya matatanggal.
Okay.
Mag-ano lang siya, mawawala na dun sa kapit. So, ibig sabihin ko, pagka ginanyan mo yan, tinanggal mo, mararamdaman mo pag hindi na siya nakakapit eh. O, kahit ganyan-ganyanin mo yan, wala na. Hanggang dun na lang siya.
Okay.
Diba? So, hindi siya matatanggal. Yan.
Yung tatak yung nagustuhan ko eh.
Na. Tsaka yung kulay, sir.
Oo, AP yan, bro.
Ah.
AP yan, AP.
Bagay pa sa suot mo ngayon.
<laughs> Yeah, thank you din, thank you.
Thank you, bro.
Oo. Yan eh. Yan. AP. Naka-AP.
Yun.
Oh.
Ay.
Yan.
Yun.
Naka-AP oh.
Ah, kahit hindi ko muna siya ano.
Adjust, sayang yung bracelet.
At, oo.
Hindi, adjust mo rin ng konti. Yung mga isa.
Isa?
Oh, isa.
Tanggalan ko ng isa?
Oo, pwede mong patanggalan mo na lang doon sa ano. Mura lang naman patanggal.
Oo, isa din.
Isa, isa. Para maganda yung sukat niya.
Oo, dito na lang sa dulo, ano?
Oo.
Dito.
Para hindi halata. Yan.
Kaya-kaya ng ano to. Hindi kasi basta-basta to eh.
Kaya yan. Oo, hindi nga. Pero kaya yan. Kaya.
Ito, pupush lang niya to. Tanggal.
Hindi, wag itong patanggalan mo kasi ito dito. Pangalawa, ito, yan.
Dito. Yeah, isang maliit.
Oo, yan.
Alright.
Tornilyo nga yan. Tornilyo nga yan, no? Hmm.
Pero kaya naman nila, no?
Tingin ko dito, bro, yung wag yung tornilyo, ah. Ito.
Yan.
Somewhere dyan, oo.
Okay.
Oo. Malalaman mo naman yan doon sa nagre-relo talaga. Or, bahala na, basta wag lang wag lang to. Kasi iyan yung pinaka ano niya eh. Pinaka-lug. Sinasabi ito. Ito yung mga pinaka-lug niya, yan. So, ito, usually dito ka magbabaklas ito. Yan. Alright.
Last price, bro. <laughs>
Boss Toyo?
Oh.
Ito yung nagustuhan, pero ito yung pinili eh.
Maraming trending din yung watch niya.
Ah. Actually, ito yung pinili ko. Kaya lang, pinakita mo pa kasi eh.
Oo.
<laughs>
Papaisip ka tuloy ngayon.
Oo nga, kasi gusto ko yung ano niya, yung kahit sa pag naka-casual ka and then naka-formal ka, ano that maganda yung dating pag suot mo siya.
Ang ganda yun para sa akin.
Oh, ito. Ito ha, mga kabutsuwals, yan. Bibigyan natin ng magandang presyo si boss. Ha?
Yeah.
Ito yung tipong konti na lang, kumbaga sa kita, hapit na yan. Kumbaga, sisingilin ko na lang sa kanya yung pinamasahe natin, ano. Oh bro, 4-5. From 6,000.
Ah, deal.
Deal. Yun. Tama naman. As easy as that, di ba? Alam ko hindi ka pa naman isang beses bibili sa akin eh. May mga pagkakataon na bibili ka pa rin siguro by December.
Yeah.
Yeah. Oh. Wag ka muna uminom.
<laughs> Ah.
Okay, thank you.